Hi guys! So, ang tagal ko na naman bago nakapag-vlog. Ano? Ang daming nangyari.
Ano ba yan? Nag-
Ay, sorry, sorry, sorry! Kasama ko pala ngayon si Mama Yu. Ang gagawin namin, magde-date lang kami. Etong vlog na to, papakita ko sa inyo kung paano ba mag-date ang isang Mama Yu at Papa Yu. Yun.
Kasi kakaiba kami mag-date eh. Oo, kumakain kami ng damo.
Sobra. Parang kakaiba. Sobrang unusual sa mga normal na
Dito namin nalalabas yung mga ano namin eh, mga i, yung mga kung ano talaga kami.
mga away namin. Oo, dito.
Wow.
Dito, pag kaming dalawa lang, walang kasamang lahat.
Oo, like, uh, yan, maglalangis na kami mamaya-maya.
Huh?
Tapos naghihiwalay na.
Manananggal. <laughs> Ma- hintayin niyo siyang maging manananggal.
<laughs>
Matutuwa talaga kayo.
Eh, gusto niyo ba ako maging manananggal?
Gusto niyo ba siyang maging manananggal? Comment down below. Ang unang manananggal na hindi makalipad.
Ah, wow. Wow, wala na, binigyan mo na sila ng ideas.
Ay, joke, joke! Okay lang, viewers lang naman natin, forty.
<laughs> Wow, ang, ang, ang dami ng forty! Sampu lang yung nakita ko.
Uy, grabe ka, umabot ba ng forty? Anyways, magda-drive na ako. Papakita ko sa inyo yung weather. Medyo, ayun, no, gloomy weather.
Sampu doon si Summer at si Sander.
Sampu doon si Summer, yung mga mga ba, mga bagets namin dito.
Paulit-ulit na pinapanood.
So, kami manonood, magda-drive muna at bahala na kung anong maisip namin gawin. Update ko kayo kung nasan kami later. Bye. Peace.
Peace out. Peace in. Peace everywhere. Ah,
Gising, gising, gising. Sayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. Napakatagal bumaba. Tingnan niyo yan. Yan, mangiinis pa yan. Ano to? A day in a life with Mama Yu. A day in a life of surviving Mama Yu. Ah. Kanina pa kami dito, mga three minutes na ako nakatayo. Ngayon niya lang naisipan magsuklay. Galing. Tingnan mo yan, oh. Tingnan niyo yan. Kagalingan yan. Kita niyo ba siya? Siyempre hindi. Okay, magpakabait na tayo. Hi! I'm waiting for you!
mamadali ka?
Hindi ah, ba't ako magmamadali?
Ha?
Ikaw na nga mag-lock, di ko malaki. Let's go! Let's have some fun.
Hindi pa nga ako tapos eh.
Ha?
Hindi pa nga ako tapos.
Mag-ano?
Magsuklay, di mo ba ako nakikita? Pinapakha nga kita dun eh.
Pinapakyuhan mo ako?
Oo.
Paka-sweet mo eh, no?
Ano naman? Diba?
Wala pa kaming two minutes. Diyan ka na. Mauna ka na doon. Wala pang, wala pang five minutes. Nakalimutan yung cellphone. Galing. Oo, galing. Napagod tuloy ako. Sabi ko sa inyo guys, a day in the life of how to deal. Ano daw? A day in the life with mamaEu, with stress. Ano daw? Ay, napagod ako doon. Nakuha na natin yung cellphone ng ating mamaEu. At ang kapalit noon ay sap. Ay, may nagustuhan siyang bag for the first time. Ganda niyan. Gusto mo bilang kita? Yung kasya naman yung wallet mo.
Five two.
Promotion kami, ma'am. Once na nag-avail kayo ng dalawa, yung isa, ma'am, fifty percent.
Magkano po ba ang isa?
Five two to.
five to po yan. Bali, magiging six na lang po.
two five na lang yung isa? Hi mga kayufa, mukhang success. Mukhang success ang pagbubudol natin kay mamaEu. Pero inyo, yung second item, fifty off mo na lang makukuha.
Eto, ma'am.
Apa. So maghanap na ako ng bag. Huwag yan. Open, hindi mo type yan. Patingin yan, tingin. Tapos may sling yan.
Yes. Patingin nga ako ng sticker.
A few moments later.
Failure. Such a failure.
Hindi naman failure, wala lang talaga siyang type.
So, kasi malaki.
Kasi, actually may nagustuhan siyang isa, malaki na. Kaso nakaka-stress yung strap, nasa likod. Ang gusto niya yung nandun sa side.
Parang gumaganon siya. Yung parang lumulundo siya.
Ang gusto niya yung nasa side. So, hanap pa ulit tayo ng mabubudol. So guys, papunta kami ngayon sa aming bagong favorite coffee shop.
Wah, bago. Starbucks, don't, don't, ano, get jealous.
Huwag kang magselo Starbucks, ikaw pa din. Kaso, may, may particular lang kami na favorite dito sa coffee shop na to. Papakita ko sa inyo kung ano yung coffee shop na yon at kung ano yung ino-order namin doon.
Yes. B-roll. Pasok!
It's so sarap.
Sige.
Eto na, this is it. O, Beng, pasok. Kunyari ko endorser. This is our favorite coffee shop at the moment. It's Harlan and Holden. May, may particular kami na favorite dito.
Everything is automated.
<laughs> Bilis.
So, what do you want?
Eh di yung sa atin, ito yung favorite namin, yung butterscotch.
This is butterscotch. This is our favorite. The butterscotch one.
Dalawa na.
Dark ba? Kapag yung on ino-order sa ano, sa sa Grab, anong ano yun?
Sa Grab.
Medium. Medium, medium yun.
Yon, yon. Dalawang medium. Meron ba kayong large nun, ate? Wala. One size lang.
Yan. Yan lang.
Super favorite namin yan. Wait lang, isa pang pastry.
Sige, wag na nga. Bad trip.
Kakain tayo ng dinner eh.
Sige, sige, wag na. Go.
Tsaka, yeah.
Wag na yan!
Ano lang, after lang.
Hindi sasarap.
After lang.
Sige, matutunaw. Bumili pa siya ice cream.
Sige.
Nag-isip kami ni Mama Yu saan kami magdi-dinner. Sabi niya sa Fish and Co. Gusto mo ba doon?
Ikaw? Kasi kapag nag-ano kami ng mga bago, puro wala eh.
Oo, alam niyo guys, pag nanonood kami sa TikTok, siguro five, one out of five lang, ano daw?
Four out of five.
four out of five hindi masarap.
Mm.
Isa lang yung masarap. Tapos kung maka-hype sa video talagang,
Halatang nabayaran eh.
oo, nakaka-stress.
Or we are not ordering the same.
Hindi eh. Kahit naman hindi i-order mo yung the same, matikma, kung alam mo yung luto nila eh, 'di ba?
The, the best one. Kung masarap yun.
Expect mo ganun din yung mga lasa ng iba.
Yeah.
Anyways, maghanap kami. Sabi niya Fish and Co. Tignan namin yung menu later. Pero manood, titignan muna namin yung cinema. Kung what time. Kasi manonood kaming sine. Ah, puta. Alam nyo guys, si Mama Yu lang ang tao na hater sa mga seventy percent off. Ay, nako, di siya naniniwala dyan.
Sa mga sale, hindi yan totoo.
Sa mga sale, kunyari yung tulad ng isang beses bumili akong pants. Parang from one eight, five hundred forty na lang. Oh! Paano hindi totoo? I don't get you. Ang laking bawas nun.
P O B O talaga. Wow! Hindi, hindi ko sinasabing hindi siya totoo. Totoong nakabawas ka. Pero, kung hindi mo sana binili yon, hindi ka naman talaga bibili ng pants. So, in a way, nagastusan ka pa rin ng five hundred. Kahit na hindi mo naman kailangan. So, ganun din yon. Ini-encourage ka nung, nung, nung sale na yon na gumastos ng mga bagay na hindi mo naman kailangan gastusan. Kasi nung pumunta ka sa mall, hindi ka naman iniisip na bibili ka. Buti sana kung pumunta ka sa mall, inisip mo, bibili ako ngayon ng sale na pants.
One eternity later.
Okay lang yun. Pero hindi, pumunta ka sa mall, gusto mo lang mag-window shopping, tapos nakakita ka ng sale, mapapabili ka, instant, five hundred, o sa alis ka ngayon. Ha?
Nakita nyo na mga kayufam, yung sinasabi ko sa yung how to deal with Mama Yu. Itong vlog na to is dealing with Mama Yu. So, ganun lang to. Here's our favorite!
Mm.
Super sarap nito, guys. Si Mama Yu ayaw niyang hinahalo. Ako, kailangan ko siyang haluin. Wait lang. Grabe ang sarap.
Sarap, the best. Uy, Irvin, so... Nung nag-work ako sa Singapore, dyan nauubos ang sweldo ko.
Uy! Grabe naman ang electricity natin.
Hmm? Wala akong naramdaman.
Grabe naman ang spark natin.
Beng, bilang mo naman ako Irvin's later. Kaso nag-acid reflux ako dyan eh.
Grabe. Nasa reflux ba?
May omeprazole naman eh.
Wala.
Hindi ko pala na-vlog. Bumili na kami ng ticket. Nanonood kami ni Mama yun ng Twisters. Habang kumakain ng Twister fries.
Potato kumi, oh.
Kala ko narinig niya.
Potato kumi, oh.
Bakit nagsasaraduhan na lahat ng tao dito?
Ah, oo, sa Trinoma.
Tao? Yung kumi, yung potato. Uy, ano potato corner ko later?
Sa Fibreton.
Naghahanap kami ng pagdi-dinner na namin later. So, alam nyo na guys, a day in a life with Mama Yu to. How to deal with Mama Yu. Yan yun. Ayan na. Ay, nako. Hindi ko lang mahal to eh. Hindi natin mabudol. Hi guys, andito.
Di ba may ano naman yan? May number of seconds naman yan.
fifteen seconds, dapat mabilis. Hi guys! <laughs> Hi guys, andito kami sa Fish and Co. Nanalo si Mama Yu. Dito kami kakain. Dahil na-miss namin yung, yung fried fish nila. So, kailangan daw sweet kami. Dahil may tunog dito, magvi-video na lang kami, tas walang sound, okay? Ito yung first order namin, oh. Ayan, oh. Ayan, wala nang tunog, muscle. Yan. Tapos, umorder ako ng rambutan. Ano to ba yung pineapple rambutan? Ano yan?
Muscle.
Ang galing. Muscle. Oh, ayan.
Iyan, Jungle Freeze. It's a combination of pineapple and rambutan.
Jungle Freeze. Pineapple and rambutan. So, let's taste it. Mama yun, si Mama yun na lang pala ang una kasi gusto ko makita yung reaction niya. Go, Mama Yu. Endorser. May sinasabi si Mama Yu. Ano yan?
Real ba yung emotion ko or fake? Muna!
Is it real or fake?
Oy, muna! Real or fake? Tingin mo.
Ah, patingin ulit yung emotion mo. I feel like it's fake. Feel ko fake.
Okay. Fuck you.
Wait, wait. I'm gonna taste it. Masarap.
Sarap.
Real pala yung emotion niya. Ito na pala yung order namin.
Uy, may mga, may mga ano ba kayo? Nag-ano ba kayo sa mga weddings? Ganyan? Hindi.
Diyos ko, gusto pa niya magkaroon ng fish fillet sa wedding namin.
Hindi, kasi sa Ateneo dati may nakita kami na nag Ano card.
Cart. Ah, nagsuschool event sila pero weddings hindi pa.
Thank you.
Ito, ito pinunta namin dyan. Sana ganun pa rin yung experience nung una namin siya matikman sa Ateneo. <sighs> Tikman mo, tikman mo, bilis. Kung it's, is it the same feeling?
Diyos ko, parang may sapit. <laughs> Sinapian ng halibut. Sarap. Okay.
Huwag mo nang lagyan na to.
Ang lemon.
Maasim-asim na.
Okay, okay, okay. Ma-taste na ma-taste. Okay, it's my time to taste. Hmm. Masarap naman kasi mahilig talaga ako sa fish fillet eh. Alam ni Mama yan. Ano to, ginger?
Mm, I don't know. Baka yan yun. Baka kailangan pagsamahin.
Oh yeah. Okay, samahin ko muna.
It is.
Yeah, it is.
Oh.
Stop it. You try it. Hi guys, here's our food. Order pa kami ng mozzarella. Yon. Ang sarap nito guys. Yung mussel na to. Garlic something.
New Orleans?
Sarap. Hmm?
Yan ba yung New Orleans?
Hindi eh, hindi. Hindi yan yung New Orleans. Basta ang sarap niya. Try nyo yan pagkakain kayo dito. Sabihin nyo gawa ng EuFam ha, para sumikat kami. <sighs> Nabusog kami.
It was a good dinner.
It was a good dinner. Masarap. Hindi lang masarap yung mozzarella.
No rice.
No rice. Tsaka di masarap yung mozzarella balls. Fish and Co. Alisin nyo na yun sa menu nyo. Hindi ko mahanap yung mozzarella.
Hindi. Hindi niya lang alam yung lasa ng mozzarella. Wala naman kasi talagang lasa. Ewan ko bakit hilig nilang binibili yun.
Mas, mas ano pa. Kasi syempre binili ko siya para yung string. Nor,
May entrance ba dyan?
wala, mauuntog ako eh. Binili ko yun para sa experience yung string. Pero other than that, yung mussel super sarap. <sighs> Ngayon, magpapatay kami ng oras. Paano mo papatay ng oras?
Mm! <laughs> O, di ba nakapatay na ako ng oras? Two seconds lang yun. Ah, two seconds lang yun.
Ano sabi mo?
Nakakill na ako ng oras.
Eh, paano kung mga one...
Ah, ito, pagka one minute.
Ang tanong, aabot ka bang one minute?
Ayan na. Ah, nakapag-kill na naman ako.
Hindi niya kaya yung one minute. Pag nagtuloy-tuloy siyang ganon, ospital.
Grabe naman sa ospital.
<sighs> Ngayon, grabe may sapi. O, alam niyo na eh, how to deal.
Pero alam mo, pag may anak ka, lahat ng nakikita mo, na, eh, ma- naaalala mo sila. Ano naman, Happy Lemon, favorite ni Summer yan.
True. Si Autumn kaya ano mga, mga magiging favorite niya paglaki, no? Excited na kami. Bawal, tal bawal talaga kami maging mahirap.
Ano kaya maka... <laughs> Ay, wow, kala mo mahirap. Hindi ka mahirap ngayon?
Hindi kami mahirap. Ano lang kami, malapit nang maghirap.
<laughs> Ano lang, nasa gitna. Middle class, lower middle class.
Yan. So, andito kami ni Mama Yu. Sasakay kami dyan.
Pwede iwan to dito. Oo.
Doon na lang.
Doon na lang, doon na lang.
So, good luck sa amin. Dalawa po. Good luck. Hindi ko mabi-video. Wala kaming taga-video eh. So, see you guys later.
Yan! Mga pinagpipili mo.
Kakatapos lang namin doon, oo.
Sakit sa ulo? Oo.
Pero to be fair, hindi siya gano'n nakakatakot. No?
Oo.
Nasi-stress, natatakot lang kami kasi hindi namin alam yung mangyayari sa susunod. <sighs> Parang napagod ako doon.
Para ako masusuka tuloy.
Oo. So, papunta na kami ngayon sa movie kasi magsi six forty na magsa-start na yung movie house.
Ano, hindi na natin kukunin yung, ano?
Hindi ako mahilig sa popcorn eh. Ikaw, mahilig ka sa popcorn?
Ano ako, para ako masusuka.
<laughs> So, feeling ko sila Summer, mamamatay sila Summer dito. Hi guys! So, si Mama Yu nasa Gongcha. Naghihintay siya ng drinks niya doon. Actually, five minutes magsa-start na yung sinihan eh. So, feeling ko malapit na siya mag-text sa akin. Mumurahin niya na ako. Nasaan na ako? Kasi umorder pa ako dito ng chips sa Taters. Chips, tsaka chips, tsaka chicken pops. Wala siya daw, wala daw siyang gustong kainin. Pero alam niyo naman yun, after thirty minutes, thirty minutes sa movie, maghahanap na yun tsaka ako ng pagkain. Kaya waiting lang ako sa food and then tatakbo tayo papunta kay Mama Yu bago tayo mamura. Be back. Hi guys! Katatapos lang namin manood ng Twisters na dapat napaparoroon namin long legs kaso masyado nang matagal yung time. Malilate na kami. Nag-Twisters na lang kami. How was it? How was it?
It's Twisters. <laughs> Charot. Hindi, ganda.
Ganda. Natuwa kami.
Ganda. Maganda yung story. Maganda siya. Mm-mm.
Yeah, we liked it. Tsaka yung mga actors. Galing mo, Kate! I like you. You're so beautiful.
Glenn, you're so gwapo. Pogi ka.
Sino mas pogi sa amin ni Glenn?
Siyempre ikaw. Ano ka ba?
<laughs> I-insert ko yung picture ni Glenn. Compare nyo, ba? Ayan, compare nyo doon.
Let's go. Sino bang gagwapo pa sa'yo?
Kaya hindi ako nag-artista, baka mag-back, baka mag-back, mag-resign ka, Glenn.
Oo. Sayang, oo. Baka sila, Daniel, wala na.
Di, di.
No competition.
Ay. Buti nga, hindi pa nagva-viral to eh. Kung nag-viral to, A B S, hi.
Oh. Baka,
Naghanap siya ng shoes pang gym. Actually, ako din eh. Wala pa din akong shoes pang gym.
wala ka mang gym, oh.
Tinitignan niya on cloud. Pag tumakbo ka dyan, Beng, para kang nasa cloud.
Kaya ako ng cloud.
The best. The best.
O, diba? Natawa si ate.
<laughs> Sabi niya, kaya ko ng cloud.
Ay, galing, galing, galing.
So, magtitingin din ako ng akin.
Wait lang ang kayo. So guys, hindi kami nakabili ng On Cloud na shoes.
Oh, wag mo na sabihin kung bakit.
<laughs>
Wag mo na sabihin kung bakit.
Pero, pero gets nyo na, di ba?
Wala kang pera.
<laughs> Mapapaisip kayo, bakit hindi ka mapapabili ng...
Pwede?
Oo nga, gets na, wala kaming pera. Pero babalikan daw niya. <laughs> Basta kayo na lang mag-isip kung ano yun ang ano nyo. Yun ang pag-iisipan nyo.
Comment down below kung anong teorya nyo.
Comment down below. Bakit kaya? Anong theory nyo ba di kami nakabili ng shoes?
Why, why, why?
Straightforward yan. Bag. Yan. Nagustuhan niya. Ayan o, pwede siyang backpack. Tapos pwedeng sling. Di ba? Dapat pala pinakita mo nung nakasling, Beng. Kaya pa ba?
Hindi, mamaya, wait lang, wait lang.
Kaya today? Sige, kaya niya yan. Ang liit nung isa. Aba, si Dora. Aba, si Dora. Straightforward. Baka gusto nyo kaming kuning ano, endorser. Wala namang masama. Ay, pakita, mama, yung pakita mo yung binili mo, bilis. From Straightforward yan.
Flashback.
So, in a way, nagastusan ka pa rin ng five hundred. Kahit na hindi mo naman kailangan.
Tapos ito naman yung akin.
Epal? Epal lagi?
Alam mo na, okay na tayo mga kayufam. Na-meet na natin yung goal natin na mabakakabudol tayo.
Diyos ko, napaka-O A. Napaka-epal mo.
Ay, kasi buti na lang kasama siya, walang gastos.
Mali ng ruta.
Ano, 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 ano?
Mali tayo ng ruta.
Okay na, makakauwi na tayo ng payapa at makakatulog tayong mahimbing.
Oh, Lord.
Ay, sarap talagang kasama mga asawa natin, no?
Gym bag pala.
Meron ako, meron ako.
Charot.
Kasi sa, hindi, sa mga hindi nakakaalam, malamang hindi nyo alam. Magsa-start na kami ng workout. Nag-enroll na si Mama yun ng fitness. Anytime Fitness ba o Fitness First?
Anytime fitness.
Anytime Fitness. Ako naman, sa bahay lang. Makikita nyo na yung journey namin.
Wow.
Kasi next year, next year, ang kasal namin May twenty twenty-five.
Journey to...
Kailangan plaka kami dun. So, hintayin niyo yung journey namin. Naku, patay tayo sa mga bata. Sabi natin, pasalubong.
Hindi, bibili tayo.
Ang gusto nila, slime, <laughs> hindi pagkain.
Oo nga, may slime ba?
Wala. Hayaan mo na. Ako na bahala bukas sa kanila.
Punta muna kami sa car, guys, kasi mahirap mag-vlog. Sakit sa arms. Hi guys! So this is the official end of our vlog for today. Nasabi ko naman sa inyo yung mga bulong ko kanina na hindi malalaman ni Mama yun. Pero malalaman niya yun kasi mapapanood niya. So, masaya naman pala, 'di ba?
Ano masaya?
Masaya naman kasi nakabudol tayo. So that's it for our vlog for today.
And si Mama you!
Ito si Papa. <laughs> Wow! Very two thousand twenty.
Oo, naalala niyo yan? Ay na, wala makakaalala.
Ay, wala nakakalala.
<laughs> Kala mo, sikat ka.
Naalala nyo lang nung nalag si Sam, nalaglag si Summer. Anyways, drive na kami pa uwi kasi baka umulan pa. Alam nyo naman, tag-ulan ngayon. Para makauwi kami ng safe at nanood kami ng Twister. Baka habang nasa Commonwealth kami, biglang magkaroon ng Twister.
Ay, wow.
May dala ka bang sodium chloride? Sodium chloride?
Sodium, hindi. Silver iodide.
Ah, basta.
Okay.
Basta. Sige, bye-bye guys. See you guys in our next vlog on, in, or just choose down below.
Bye!
It's in, on, or. Bye-bye guys. Bo! Ano yun?
Ay, wow, may mapamwa. <laughs> Flying kiss.